Good morning, good morning mga boss. Today is Friday. Kaya for today's video, tayo po ngayon ay magja-jogging na naman po mga boss. Alright, time check. 5:30 in the morning. Pero yun nga po mga boss, maliwanag na po. Alright, tayo po ay magja-jogging. Alright mga boss. Alright mga boss, touchdown! Nandito na po tayo sa ating destinasyon, location na pagjajagingan. Okay? At yun nga, wow, tulad po ng aking sinabi kanina, napakaganda po ng ambience dito. Time check at exactly 6 a.m. in the morning. Sarado muna natin ating service. At yun nga, marami pong nagpupuntahan dito para mag-jogging. Okay mga boss? Alright! <laughs> Okay. At sisimulan na po natin ang ating pagja-jogging. Okay?
Whew! Nakakapagod, mga boss. Pero worth it din naman, di ba? Dahil yun nga, mga boss, pinagpawisan po tayo. Labas ang ating mga manti-mantika sa ating katawan. Cholesterol, di ba? Yan ang kagandahan. At ang isa pang maganda, maganda yung ambience natin sa pagja-jogging, di ba? Alright. Oh, yung tabi natin, bundok. Alright, mga boss. At nandito naman po tayo sa kabundukan. Malalaking bato, tipak-tipak ng bato, mga boss. Okay. Pahinga-pahinga muna konti. At tayo ay nandito naman po sa kabundukan. Charot. <laughs> Akyat tayo sa bundok. Ayan. Maghanap tayo ng ano, matching. Wow, matching, charot. <laughs> Wala naman. Oh, may pinto to. May kuweba. Ayan. Dito po tayo sa Bundok Tralala, mga boss. Maghanap ako ng ano, ng gagamba. <laughs> Gagamba. Ayan. Hanap tayo ng gagamba.
Ayan. Natanggal yung sintas ng ating sapatos. May kuweba dun, oh. Dali lang. At natanggal yung sintas ng aking shoes. Ano naman, pinagpawisan. Oh, pawis. At ipagpapatuloy natin ang ating ano, ang ating paglalakad dito sa bundok, mga boss. Ha? At sana wala tayong masalubong na ano, mababangis na hayop. Charot. <laughs> Di ba? Ayan. Aakyat tayo. Doon, no? Yun nga mga boss. Pugad pala ng ano to, kalapati. Ayan oh. Huh. Maraming kalapati. Ang ano dito, nakakatakot pala, baka may ahas. Diba? Pugad ng Oh. Alright, mga boss. Ito yung favorite natin. Wow, favorite. Yung mga ganitong adventure adventure. Di ba? Sarap. Whew. Okay, at medyo baba na tayo at medyo mataas na. Hindi medyo, mataas talaga. Baba tayo. Dahan-dahan lang at baka tayo po ay madulas. Ayan. Madulas tayo is mahirap na, mga boss. Mapapabilis ang ating pagbaba sa baba. <coughs> Okay. Pinunta natin yung ano, kuweba. Kuweba doon, kaso medyo nakakatakot kasi baka mamaya may ahas. Madilim. Mahirap na. Talaga naman. Di ba, mga boss? Whew. Okay. Lakad-lakad muna tayo. At tayo po ay, after po nito, didiretso tayo sa ano. Pupunta po tayo sa Bata. Alright. Punta tayo ng Bata, mga boss. Okay, medyo, pero ako ay nauuhaw ah. May nakita ko kanina ano, nagtitinda ng tubig dito eh. Nauuhaw ako. Voice mats. Hanap tayong tubig. Nakakauhaw.